Ayan, for today's video nga pala, mag-unbox tayo ng parcel. GNT na naman, pero syempre hindi ako nag-order. Para sa akin, pero hindi ako yung nag-order. Advance gift na. Advance gift na. So, ayan, buksan natin kung ano to. Advance gift. Meron ako, si Batang Maliit wala. Ako lang meron. Ito. Tripod! Tripod! Meron akong tripod. Tingnan natin kung maganda tsaka legit. Tantadan! Ay, para parehas ang kay Ning. Ano, tumataas pa ba to? <laughs> Ito na nga, assemble naman natin. Ito yung. Yun. Charan! Meron na tayong tripod! Ano ba yun?
Ay, madami pa.
Ay, parang meron pa. Ay, wala. Di ba dyan sa Meron na tayong tripod na. Pwede na mag-vlog kahit sa ano. Hindi na kailangan tagahawak. O. O, ayan, charan! Charan! Dito ba? Parang baliktad. Ano ba yun?
Wala yan.
Pahinga natin sa yan. So, ayan, oh. Legit nga, legit. Oh, kasi ano pa tayo ngayon, low budget. Pero okay na. Maganda. Sa mga low budget dyan, lalo sa mga nag-uumpisa pa lang, dito muna tayo sa tag. Magkano to? 105? 100 plus. Basta, 100 mahigit. Sabay na yung shipping. Okay na, makakapag-video na si Batang Maliit. May, ano na siya, may tripod. Di kami nagpo-promote. Talagang papakita lang namin yung bagong biling tripod. So, opo. Happy?
Tripod.
Happy. Okay? Dito, pakita mo sa camera.
Happy?
Happy? Oh, okay. Okay. Bye, guys.
Bye, guys.
Love you. Mwah. Mali. Bye. Thank you for watching. Please like, share, and follow. Thank you, thank you.